Yan. Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po, nandito po kami kay Madam uh, Lory Aquino Talita. Ito yung kanilang tahanan. Ah, si Sir Makoy.
Yan, yan. Basta.
Okay lang po.
Saan pa kayo galing yan?
Kasi galing na rin ako ng Mindanao.
Ah, Mindanao.
Doon ako nag-charity noon sa Gensan.
Yung lugar nila, ano? Kuya Bal?
Hindi, ah, galing din ako kila Kuya Bal sa Daet. Pagkatapos ko dun sa Daet, dumiretso ako ng Gensan kasi yun ang, doon ang pinili ko noon na puntahan.
Ah, mas maano doon. Minsan.
Eh, ngayon, dito naman ako sa, sa atin.
Kakarating mo lang din po.
Ah.
Hmm. Ano? Kakarating lang din namin kahapon. Galing kami ng Alaminos. Grabe, sobrang pagod.
<laughs>
Inikot namin yung Hundred Island.
Uh, eh, alam naman natin, pag yung ganitong klase ng trabaho natin, eh, talagang hindi lang basta-basta talaga.
Kumbaga, ano muna. Kasi may nag may nag-invite din sa amin.
Apo.
So, syempre, alam mo naman charity natin.
Ah.
Punta doon, punta dito, akit sa kabundukan.
<laughs> Pare-parehas.
Nap Opo, grabe, super, ano, super pagod.
<laughs>
Grabe yung sacrifice. Kaya, nitreat kami, pinasyal kami sa Alaminos. Kaya, yun lang din yung free time namin.
Ay, buti nakatsambahan ko, nandito po kayo.
Yun nga. So, ngayon, si madam na <laughs> sumakit yung katawan.
<laughs>
Imbis na aakyat kami ng bundok ngayon, hindi na nakaakyat.
Ay.
Kasi sumama yung pakiramdam.
Ah.
Um, kasi usually maaga pa lang akyat na ng bundok eh.
Oo. Kasi uh, medyo malayo-layo din yung pinupuntahan po ninyo.
Opo, malayo. Grabe, mula dito.
Oo.
Pagdating sa bayan, dalawang oras. Tapos pupunta, akyat ka pa ng bundok.
Oo.
Ano,
Tsaka ang mahirap pati doon yung pag umuulan, madulas yung daan.
yun. Tsaka ilang beses na po na ano, na hindi kami nakaakyat sa sobrang dulas. Kahit four by four na yung sasakyan mo.
Hindi kakayanin.
Pag dulas talaga, hindi kakayanin.
Hmm.
Grabe.
Sa akin naman, doon din ako dati sa Gensan, sa mga katutubo din, sa mga Blaan.
Ah, anong Aeta din po ba sila o ibang tribo?
Hindi, hindi ibang tribo siya. Ano sila, uh, Blaan, Tibuloy, tsaka Muslim.
Ah, maraming ano, pa- Muslim?
Oo.
Ah, o sa bagay, Davao.
Ah. Kaya pinupuntahan ko din doon kahit, kung, kahit medyo critical area, pero yung puso natin sa pagtulong pa rin.
Hmm. Kasama kayong vlogger po doon.
Solo ko doon.
Ay, solo niyo po.
Hmm.
Grabe. Ang lakas ng loob niyo po ah.
<laughs> Uh, inakyat po natin yung kabundukan ng Gensan.
<laughs> Lakas ng loob. Wow. Hindi niyo na-meet si, ano, si Manny Pacquiao.
Hindi, hindi ko na-meet. Pero yung kapatid niya, yun ang mayor doon si...
<laughs> So, kanina nga po galing kayo dito.
Hmm.
Sabi ni Ate Cha.
Hmm.
So, sinabi namin kay ate, <laughs> kailang, ano, yung alam mo naman,
Oo. Kailangan pahinga muna.
pahinga muna, no?
Hmm.
Imbis na aakyat kami ng bundok, kailang pahinga muna.
Hmm.
Kumusta naman po yung ano niyo, kuya? Yung vlog niyo po?
Medyo mahina, pero okay lang. Ang mahalaga doon, masaya tayo sa ginagawa natin.
Makatulong. Kahit anong vlog na ngayon, kuya, kung ano yung gusto niyo po, pwede naman po, no?
Oo.
Kaya ang ginagawa ko na ngayon, kasi last na ano, kahapon tsaka kanina, pumunta ako doon sa beneficiaries ko doon sa San Angel, sa bundok din doon.
Hmm. San Angel dito po sa may Rosales.
Hmm. May beneficiaries din tayo doon na dinalaw ko. Kaya nagpaabot din ako kahapon sa kanila ng bigas.
Hmm.
Kaso nga lang, hindi na uh, yung gaya ng consistent na pagtulong kasi alam naman natin, pag walang <laughs>
Opo. Pag wala kang ano, so ganun, pag wala po talaga, kumbaga parang personal vlog na lang kung ano po yung ma, ano yung parang natutuwa ka na ba eh.
pag walang pondo. Uh,
Yung ginagawa mo na masaya tapos at the same time, bablog mo para makita ng mga subscriber din.
mm. Kahit nga nung nakaraan, eh, nung isang araw, nangisda kami dyan sa ilog.
Ayun, maganda dyan sa may irigasyon.
Ah, sa irrigation, sa, sa Karayan, yung nakarating kami dyan.
Hmm.
Kasama ko yung pinsan ko.
Uh, opo.
Yung pala yung pinsan ko, yun, isang tanod ko dito sa atin.
Ah, ah, dyan sa San Juan.
Ah, dito sa stasyon.
Ay, saan po ba kayo?
Stasyon.
Ah, akala ko San Juan.
Hindi.
Stasyon pala.
Border kami ng Suno tsaka ng stasyon.
Ay, opo, dun sa likod.
So pala siya, no? Si Jeron, pinsan ko.
Oh. Ayan.
Isang tanod, isang tanod dito sa atin.
Oh, nakikita ko yan, nakakulong-kulong ko minsan.
Oo.
Yan, so yung mga M J, grabe ah. Walang wala to sa plano, oh. Wala pa tayong ligo, mula kahapon pa to. Kasi, grabe, alas tres na po tayo natulog kagabi kaka-edit.
<laughs> Pa
Alam ni Sir yun, Torak, na pagdating sa editing, no, yung consume namin sa isang vlog, abot ng isang oras mahigit yan, tapos ma-finish namin, mga thirty minutes na lang.
Oo. Hmm.
So, ganun po, yung itsura natin, no?
<laughs> Haggard pa.
Puyat na puyat, haggard na haggard. <laughs> Alas tres na po natulog.
Yeah.
Yan, ganun po. Grabe, napakasipag ni Sir Torak na minsan na ano ko yung channel niya.
Hmm.
Kahit minsan yung time na mahinaan ka na ng loob kasi parang binigay mo na lahat tapos parang walang pumapansin sa ginagawa mo.
Hmm. Di ba?
Pero nandyan pa rin si Kuya Torak na kahit delikado, kahit mahina yung view, sabihin na na po natin, pero pursige pa rin siya yung pusong Pilipino na makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan.
Hmm. No.
Kaya continue lang Kuya Torak, no? May, may awa ang Panginoon, no?
Salamat, salamat. Hmm.
Kami nga dati, si, alam niyo man po yung Makoinja ko eh.
Oo.
Dahil busy po tayo sa channel ni Madam Lory. So halos wala na pong nanonood. Pero try lang try, kumbaga ini-enjoy mo lang yung, yung ginagawa. Sabi nga po nila Kuya Torak, basta may maniwala sa yung isang tao, continue mo lang yung ginagawa mo.
Oo.
Di ba?
<laughs> Hangga't masaya ka kung anong ginagawa.
Ayan. Oh.
Kasi yung al-
Yan, ayos si Kuya Torak ha. Dati cellphone gamit, ngayon naka three sixty na yan. <laughs> three sixty camera.
<laughs> Natatanda na pala nun.
Oo, naka three sixty camera na yan.
Ano, eh, medyo nag-upgrade ng kaunti.
Oh, yan maganda.
<laughs>
So, pasensya na po muna Kuya Torak, di natin mano si Madam Lory ngayon kasi iba rin yung aura niya, no?
Apo. Oo. Oo.
Kasi masama yung pakiramdam.
Mm.
So, malapit lang, halos ilang, malalakarin lang po natin yung lugar natin. Di bali, marami pa pong pagkakataon.
Oo. Oh, isang barangay lang naman po tayo.
Opo. So, sa ngayon, hindi muna natin mana si Madam Lory.
Ah, kasi kailangan din magpahinga.
<laughs> Pasensya po. Opo, pahinga po talaga. Oh.
<laughs> Kasi alam naman natin na hindi rin po basta-basta yung uh, tinatahak ko po.
Kasi nakarating po kami kagabi, Kuya Turak, mga alas nuwebe na po.
Hmm.
So, nandun na yung pag pagtulog mo, medyo hindi mo paramdam yung sakit ng katawan.
Hmm.
Pagkagising mo na doon.
Ayun, doon na. <laughs>
<laughs> Yan. Wala pa po yung hilamos, Kuya Turak, ha.
Sige lang.
<laughs> Tingnan nyo. <laughs> On the spot si Kuya Turak eh. Wala.
On the spot, parang ambush eh.
Nandyan na eh. Alam mo nun, inambush na tayo.
Pa, parang ambush interview. <laughs>
<laughs> Ayan. So mga ka-M J, share din natin to yung video ni Kuya Turak na sa channel natin kahit paano makatulong. Yan. Wala naman pong mawala kung suportahan po natin si Kuya Turak, no? Paki-share and subscribe na rin po tayo. Kuya, bali yung channel niya ngayon, Turak na.
No, Turak two point zero.
Turak, yan. Turak point, ah?
two point zero.
two point zero, ayan. Paki-subscribe din, ano mo, no? Uh, wala naman pong ano, lalo na yung ginagawa ni Kuya Turak is nakatulong naman po sa mga kababayan natin, no?
Hmm.
Medyo matagal na rin po ginagawa ni Kuya Turak, hindi po madali yun mga ka-M J na yung ilang buwan kang gumagawa tapos parang wala kang nakikita ano, pero pursige pa rin, no?
Hmm. Hmm.
Kaya yun yung tao na dapat tulungan kahit walang views, walang sahod, pero tumutulong pa rin sa mga kababayan.
Tuloy, oh, tuloy pa rin yung ano natin.
Yun, yun yung ano mga ka-M J, yun yung malakas yung loob tsaka ano, tibay ng loob, makatulong lang.
Hmm.
Ayan.
So ito mga kalingap, bali, uh, pakisuportahan din po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog.
Yun.
Siyempre po, ang si Ma'am Lory Aquino Talita at saka si Makoy Injakoy, yan.
Ayan. Opo, yan o, Makoy Injokoy. <laughs> Ayan.
Suportahan po natin mga kalingap.
Okay. Pero na-meet niyo po si Kuya Baldon.
Oo.
Saka si ano, ni Kuya, oo.
Sila Kalingap Rab. Nag-stay ako sa kanila ng five days.
Oh, maikli lang.
Hmm.
Pero yung wala na po mga tao ngayon doon na mga vlogger kagaya dati, no?
Hindi na gaya dati kasi sabi nga ni Kuya Val nga dati, kung ano na, pwede ka nang pumunta sa area nyo at doon kayo magpatuloy.
Hmm. Hmm.
Kasi i-spread yung paglingap kasi, hindi, hindi lang sa Daet, hindi lang sa uh, part ng Bicol, kundi ikon, gusto ni Kuya Val, i-conquer yung buo, buong Pilipinas.
Hmm. Hmm, para ma-spread yung pagtulong.
Pag, uh, para ma-spread yung paglingap.
Ayan. Ayos lang po yun, no? Lalo na ngayon is nakakatuwa na dahil marami ng charity vloggers.
Hmm.
Pero bibihira lang po kasi hindi po basta-basta. Sabihin mong vlog, kala mo madali lang. Pero pag subukan mo, nako, titigil ka talaga.
<laughs>
Ayan.
Sa lalo-lalo na yung ginagamit ko, motor lang ginagamit ko dati sa bundok, scooter pa.
Hmm.
Talagang sinabak ko sa pang-off-road talaga ng asin.
Ah, pangkalahatan na.
At, oo, eh, scooter lang yun na uh, mula rito sa atin up to GenSan, minotor ko yun.
Hmm. Wow, grabe ah.
<laughs>
Ilang araw mo yung nilalakbay, no?
Apat na araw, limang gabi kong tinira.
Di bali, kas kasama naman sa adventure yun, pagbablog.
Pero hindi naman tuloy-tuloy. Ah, kasama ko sa adventure. <laughs>
<laughs> Ganon talaga.
Ah, paano sir? Pasensya ka na sa ano.
Ah, sige po, ayan. Thank you po, thank you sa pagbisita, no?
Apo.
Ayan. Di bali, makikita pa tayo, malapit lang pala.
Sir.
Tsaka kunin ko yung number ni Kuya Torap for in case na, ano, maano namin.
Apo. Sila pa yung kasama ko na mamingwit. Nang nangisda kami <laughs> sa ilog.
Ah, marami kayo nahuli?
Marami-rami din.
Kasi yun din yung gusto ng mga ano, yung mga ganyang ginagawa eh.
Ah, tapos kumuha rin kami ng mga kamaro, yung ararawan sa bukid.
Ah, sarap yun.
Yan. Ah, paano sir?
Ah, sige, sige po, salamat po.
Para makapagpahinga din.
Salamat, salamat sa pagbisita. Ayan, pasensya na po kasi mag-edit pa kami.
<laughs>
<laughs> Ayan. Mahaba-haba pa po yung mag-edit. Ayan.
Okay. Sige po mga kalingap at uh, kita-kita ulit po tayo sa mga susunod na video. Bye-bye po. God bless sa ating lahat.
Bye-bye. Thank you, thank you so much.